Kalapatid. So, welcome tayo sa vlog natin. Ito nga pala ang ating mga kalapati, guys. Ayan yung isa, yung chocobar sa dulo. Ito si Grayson. Yan naman si Tim. Ay, Tim. Si Quattro. Ito ang aking kalapati. Ayan. Yan mga kalapatids. Ayan naman ang anak niya, mga kalapatids. Kuhain mo nga ang anak. Kuhain mo yung anak. Yan yung mga anak kalapatids. Tignan nyo kung gaano yan kalaki na.
Chicard.
Chicard siya, mga kalapatids. Ayan. Ayan na ang ating maliit na kalapati. Maliit pa lang yan, mga kalapatids. Ayan. So, kahapon nag-order kami ng singsing para sa mga kalapati, mga kalapatids.